Hey guys, good afternoon. Dito tayo ngayon sa ating gawa. Ayun na. May lagyan na tayo ng partition, tapos nasilingan na natin. Off, nag-blurred. Yan. Ayan, may ceiling na guys. Ito, kakagawa ko lang ngayon. So bukas lagyan natin ng board dyan. Tapalan ng semento. Tapalan ng semento. So, ganito itsura niya guys. Yan. Ayan, may pader, may, may wall na. Yung ibang part, di pa nalagyan. Pero may mga cutting, ano na yan, yan, salpak na lang. So, ganyan itsura niya ngayon guys. Nag-framing lang tayo ngayon. So, tapos na yung ceiling. Ito, taas. So, yan lang. Diyan yung pinto, yung marka na yan. Alright. Guys, good afternoon. Ayan, sobrang init sa labas. Dito pa rin tayo. Halo tayong skim coat. Kasi magmasilya tayo. Ayan yung cube light. Pero hindi pa siya tapos. So, dito tayo sa taas. Ayan guys, may bitin kasi naubusan tayo ng bala. Ito, tsaka ito. So, tara, akyat. Ayun o, si Brad. Oh. Alright.
Congrats, guys!
<laughs> So, ayan guys, may natira pa. Ayan. Dito yung hamba. Dito yung hamba. Ayan, yung mga marka. So, wala tayong bala eh. Hindi mo nalalagyan. Ito yung isang kwarto. <laughs> Ayan guys, ingko. Ingko lang sa kalam. Ayan guys, ganyan na itsura niya ngayon. Okay na tong ceiling lahat yung nasa taas. Okay na rin tong wall. So mamasilyahan natin siya ngayon. Habang wala pa tayong bala, magmasilya muna tayo. So ayan, okay na rin yan dyan. Tapos kabilang kwarto, ito. Dito naman yung pinto nila guys, dito yung bukas. So ganitong itsura niya. Ayan, may nabilin pa nga maliit. Ayan. So yung switch pala guys, siniksik na natin dyan. So ayun. Yun lang. Alright. Hello guys, magandang hapon. Ayan, dito pa rin tayo sa Buhay Street, Pagsinag guys. At ito nagsisiling si Bayaw. Alright. Ayan guys, dito na tayo sa baba. Ayan, tapos dito, boom, tapos na. So ayan itsura niya guys. Ayan. Ayan siya, tignan sa... Tapos masilyahan na lang natin yan, mga pagitan na yan. May cube light pala to guys. Ayan, may mga ilaw sa gilid-gilid. Yan, tapos dito. Meron din yan dito. Masilyahan natin mamaya. Ito na lang yung tatapalan natin. So, yan lang. Tapos ayan. Ayan si Boss Joey. Alright. Alright.
Rock and roll.
Rock and roll. The birthday boy. <laughs> Tapos may silyahan yung C R. Buksan natin ilaw. Boom! Yun, makinis na guys. Alright. Oh, ayan guys. Good morning. Ayan si brother. Si Brad.
What's up guys?
Yun oh.
Just follow my vlog, Ground Kidlat. Nandito tayo ngayon sa Pagsinag East.
<laughs> Pagsinag is.
Tinatapos.
Tapos ito yung kulay. Ayan. Tinimpla lang ang mga legend.
Tinimpla na ng garawan yan.
Apo te.
Eh okay lang, mamaya ayun na lang namin.
Ayan. So, yan yung kulay niya. Yan lang. Tapos marami ng gamit. Ayan. Hello! Dami ng gamit guys. Pero basic lang yan. Alright.
Basic lang yan sa mga pro player.
<laughs> Hello guys. Sobrang alikabok. Ayan po. Ano si Brad oh. Puntahan natin si Brad. Puntahan natin. Nandun si Brad. Pero.
What's up guys?
<laughs> Alikabok.
Alamig dito sa Amerika. Alamig sa Tagaytay!
Ayan guys oh. Yeah. Dinali na. Ayan. Hanggang dun. Ayan. Ito rin oh.
Hanggang sa dulo ng walang hanggan.
<laughs> Ginalingan guys. Uh, anuhan ng mga ano
Masyadong ginalingan. Expert lang.
ng shampoo.
Kailangan pala ko dahil.
Mga paninda. So yan lang.
Pare, yung ano mo?
Ah.
Ay, yung nga pala. Yung gloves.
Bakit?
Saka yung